Isa di umanong nabiktima ng laglag bala modus noong 2013 ang naghain ng testimonya sa NBI o sa National Bureau of Investigation. Kwento niya, papunta sila noon ng kanyang pamilya sa Hong Kong nung may nakita raw na bala sa kanyang bag. Kinikilan daw siya para hindi na maabala. May report si John Consulta.
Biyaheng Hong Kong na sana ang pamilya ni Joel, di niya tunay na pangalan, nang mabiktima raw ng umano'y laglag bala sa NAIA Terminal 2 noon pang June 4, 2013. Nakalusot daw sila sa unang x-ray, pero sa pangalawang screening, nakitaan daw ng bala ang kanyang bagahe.
Limang beses niyang pinabalik-balik sa scanner. Then sabi niya, "Sir, may problema po yung bag ninyo, baka pwede kayo maimbitahan sa opisina." Pagbuklat ko ng bag ko, may nakita nga ako na bala na 45. Yung 45 na yun, bagong-bago pa.
Itinanggi niyang kanya ang bala, pero inaresto pa rin siya. Dinala raw si Joel sa isang opisina kung saan may mga tauhan ng Aviation Security Group na paulit-ulit daw nagsabing dadalhin na siya sa police station. Nakasakay na raw noon sa eroplano ang kanyang asawa at anak nang malapit na ang kanyang boarding. Pinasok daw siya sa isang kwarto.
Kinausap ako ng scanner na yon. Tinanong ako kung meron akong 20,000. Sabi ko, "Sir, wala po akong 20,000 na pera. Kasi po, ang pera ko lang na pocket money na dala ngayon ay 10,000." Sabi niya, "Pwede na yan." Sabi niya, "O sige, bigay mo sa akin yung 10K." O binigay ko na lang po yung 10K, hindi ko na nakuha yung pangalan niya, pero hindi ko makakalimutan yung mukha niya.
Pwede raw ma-review ang CCTV footage sa NAIA. Nagbigay na siya ng sworn affidavit sa National Bureau of Investigation para makatulong sa investigasyon.
Makonsensya naman sila. Akala nila, pag umaalis ng bansa, napakayaman. Hindi nila alam, bago makalis ng bansa, pinaghihirapan niya makapagbakasyon lang doon.
Ayon sa source ng GMA News sa NBI, sa pangalawang x-ray sa NAIA nagaganap daw ang karamihan ng insidente ng laglag bala. Dito raw kasi naka-check-in na ang mga bagahe at madaling ma-pressure ang target dahil may hinahabol na flight. Ang ipinagtataka ng NBI, paano lumusot ang bala sa unang x-ray pero nahuli sa pangalawang screening. May limang biktima na raw ng laglag bala ang lumapit sa NBI na nagbigay ng impormasyon.
Very crucial talaga yung mga detalye. So if we are talking about criminal cases, we have to be thorough. We have to satisfy the quantum of evidence. So we have to pinpoint the persons involved.
Una nang iginiit ng DOTC at ng OTS na walang sindikato ng laglag bala sa NAIA at isolated incidents lang daw ang mga nahuhulihan ng bala sa paliparan. Hihilingin daw ng NBI na bigyan sila ng extension sa kanilang 15-day deadline para matapos ang kanilang investigasyon sa usapin ng laglag bala. John Consulta, GMA News.